Sama-sama tayong magiging saksi! Igan, pinatitigilan ng Commission on Higher Education o CHED ang pagtanggap ng senior high school students sa state and local universities and colleges.
E handa ba ang ibang pampublikong paaralan na tumanggap ng mga estudyante? Saksi si Ivan Mayrina.
Incoming senior high school student si Stephanie at kung papipiliin siya, isa sana sa mga gusto niyang pasukan ay kabilang sa listahan ng mga SUC o State Universities and Colleges at LUC o Local Universities and Colleges. Pero ang senior high school program sa mga institusyong ito, pinatitigil na ng Commission on Higher Education o CHED.
Siyempre nanghihinayang po kasi po as a student po, malaki rin po yung ambag nun sa amin kasi public po yun eh, which is hindi na po kami magbabayad.
Ang grade 12 student naman sa PUP na si Arsenio, may napansin na limitasyon ng mga institusyong pangkolehiyo pagdating sa senior high na tulad niya.
Yung mga teachers po is part-time lang po nila yung senior high school po kasi more on sa college po sila nagpo-focus po.
Paliwanag ng CHED, 2021 pa dapat natapos ang senior high school program sa SUC at LUC pero pinalawig ito dahil sa pandemya.
The laws that created public universities said that they should be higher education institutions. Ang kanilang itinuturo ay mga degree program sa higher education. Ang basic at secondary education, ang may mandato niyan ay DepEd, hindi CHED.
Pero paglilinaw ng CHED, ang pinatitigil lang nila ay pagtanggap ng bagong senior high school students. Hindi apektado ang mga grade 11 student na naka-enroll sa mga SUC at LUC at patatapusin sila ng grade 12. Pagsiguro naman ng Department of Education sa mga nasa voucher program, bibigyan pa rin ang mga nasa programa para makatapos sila. Pero hindi nakasama sa programa ang mga grade 11 applicants sa mga SUC at LUC. Kakayanin na rin daw ng mga public school ang mga hindi natatanggapin sa mga SUC at LUC at may voucher program pa rin daw sila para sa mga gustong pumasok sa mga private school. 2016, sinimula ng pag-alok ng senior high school program sa mga SUC at LUC, sabay ng transition period sa pagdagdag ng 2 taon sa high school. Bahagya ring nabakante ang mga kolehiyo, kaya sinalo nila ang pagtugon sa pangangailangan ng mas maraming classroom at guro para sa senior high school. Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Unti-unti na raw na ibabalik ang supply ng kuryente sa ilang bahagi ng Western Visayas na magdamag na naperwisyo ng brownout. Saksi si Bernadette Reyes.
Nabulok na ang maraming tindang frozen product ni Marites. 24 oras kasing hindi napagana ang freezer.
Daw gano lang tani karon kung ma-okay o hindi ang suga. So far may ara pa man siya ice, malamig-lamigan lang.
Halos 30,000 pesos naman ang nalugi kay Johnny dahil sa mga nasira niyang paninda.
Eh wala ko mag-una-una nga malawig tong brownout mo.
Kahapon pa tinitiis ng mga taga-Iloilo ang kawalan ng supply ng kuryente na hanggang kanina hindi pa rin naibabalik sa ilang lugar.
Aside from wala kita kuryente, gakaapektuhan man ang aton ng mga internet kag telecommunication. So apektado gid ang pagpadalagan naton sa aton nga kada isang negosyo.
Tiis-tiis naman ang mga negosyong nagbukas pa rin kahit brownout sa Capiz. 10 megawatts pa lang ang naibalik na kuryente roon. Apektado rin ang negosyo sa Aklan. Napaaga nga ang pagsasara ng mga pwesto sa Kalibo Public Market kahapon. Sa pinakahuling update ng Akelco, nasa 33% pa lang sa buong coverage area ang may supply. Sa Antique, may ilang sa tabing dagat na naglatag ng higaan at doon natulog. Nasa 20% pa lang ang na-restore na supply ng kuryente sa probinsya. Ang magdamag na perwisyo ng brownout dulot ng pagpalya ng tatlong power plant na nakaapekto sa Panay Island, kung nasaan ang Iloilo, kabilang ang Iloilo City, Antique, Aklan at Capiz. Damay din ang kalapit na isla ng Guimaras at Negros Occidental, kabilang ang Bacolod City. Sa isang punto kagabi, sumadsad sa 0% ang na-produce na kuryente sa 9 sa 13 power plant. Ayon sa DOE, tanghali kahapon nang magka-issue ang boiler feed pump ng Unit 1 ng isang planta ng Panay Energy Development Corporation o PEDC, na sinundan ng isang unit ng PAM Concepcion Power Corporation at isa pang unit ng PEDC. Damay na ang buong Western Visayas.
Under investigation pa yan. No? So right now, the information is the initiating event was the sudden emergency shutdown of PEDC 1 at 83 megawatts. That's a big chunk. Tapos, 2 hours later, at around 2 p.m., two more units went down too much na. Kumbaga, almost zero generation output na for Panay Island.
We are also calling on NGCP, the root cause of the problem, to give regular updates to the population so that we will understand the degree of their incompetence.
Pero transmission lang ng kuryente ang hawak ng NGCP, hindi produksyon nito. Kaya pagdidiin nito,
Hindi lang transmission ang nagiging issue. There are, of course, transmission solutions. There are also generation solutions. If you don't have power in the island, there is nothing to push and there's nothing to push with.
So now we are really just waiting for the power plant to go back online so that we can restore the system.
Ayon sa NGCP, bukod sa pagpapabuti ng mga transmission lines, mainam din daw na magkaroon ng karagdagang mga baseload plants na magbibigay ng karagdagang supply ng kuryente sa Panay Island. Giit naman ng Department of Energy o DOE, nasa posisyon ng NGCP para malaman na may problema sa sistema. Siniguro ng ERC na ginagawa ang lahat para maibalik sa normal ang supply ng kuryente sa lalong madaling panahon at utos na dalasan ng update sa mga consumer. Ayon sa NGCP, unti-unti nang bumabalik ang supply.
Minamatch natin yung ire-restore na consumption or load dun sa pumapasok ng generation. We are being very conservative and really preserving the transmission system so that yung repeated voltage failure hindi mangyari.
Para sa GMA Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Nasagip ang isang Chinese national matapos umanong makatakas mula sa mga kapwa Chino na dumukot at nanakit sa kanya sa Pampanga. Saksi si Maris Umali, exclusive.
Hindi akalain ng 36 anyos na Chinese national na ito na masisilayan pa niyang muli ang sikat ng araw. Dinukot kasi siya ng limang di pa nakikilalang kapwa Chinese alas 11 raw ng gabi nitong December 28 habang naglalakad pa uwi sa Pasay City. Tinalukbungan ng ulo para di makakita, isinakay sa isang sedan at dinala sa isang safe house na kalaunay nalaman niyang sa San Simon, Pampanga pala.
开始砸我，开始砸我，
Huh? 开始打你啊。They started to beat him. He was handcuffed, okay? The three kidnappers, they will take turns to beat him.
Nagtamo siya ng malalaking sugat sa katawan at ulo at pasa sa puwet dahil sa araw-araw daw na pagpalo sa kanya gamit ang yantok.
发到我家里，为要拿钱。
Oh, okay. Okay, he said the kidnappers actually recorded a video, I think, to get the ransom from his family. Initially, they threatened him, okay, they're gonna sell his organs, his body organs. His mom, because of this incident, because I think his mom got the hypertension, high blood pressure. Because of this, his mom also hospitalized in China.
Awang-awa raw ang kaniyang pamilya at labis na nag-alala para sa kanya. Pero walang-wala raw silang perang maipambayad sa ransom na 300,000 RMB o katumbas ng mahigit 2.3 million pesos. Kalaunan, ibinaba ito sa 100,000 RMB o halos 800,000 pesos pero di pa rin mabayaran ng pamilya.
He told his sister that he already prepared that he will be dead.
And then he told his sister must try to rescue his mom. Don't worry about him first. Yeah.
I'm die.
Just make
I'm die.
Yeah.
I'm prepared to die.
Umaga nitong December 31, nakahanap daw siya ng tiyempong makatakas.
He saw the small window and he managed to release his hand from the handcuff. But initially he kind of scared. And then second time, and then he decided to try to escape.
Sorry, 50-50 chance.
Nakita raw siya ng isa sa mga kidnapper at nagsisigaw, pero nakatalo na siya sa bubungan ng kapitbahay na tumulong tumawag sa pulis.
May mga persons of interest na tayo, may mga names na rin tayo ng mga lumabas. So with that, siguro we can see positive results sa mga darating na araw. Chine-check natin kasi ano ito eh, combination ng local tsaka ng mga foreign national. Kidnapping, of course, and then yung physical injuries.
Hindi pa namin maaaring pangalanan at ipakita ang mukha ng mga suspect at persons of interest dahil patuloy pa silang tinutunton ng mga pulis. Pero may malinaw na raw na lead ang Presidential Anti-Organized Crime Commission at PNP sa pagkakakilanlan ng mga ito. Nakikipag-ugnayan na rin ang PAOCC sa Chinese Embassy para sa pagpapauwi sa biktima sa China at paghuli rin sa mga Chinese national na mga suspect. Base sa record ng PNP, umabot sa 25 ang insidente ng kidnapping sa bansa, kabilang ang tradisyonal na pagdukot, pati ang kasino at pogo-related mula Enero hanggang Nobyembre noong 2023. 66 naman ang mga bangkay ng mga foreign national na natagpuan sa Region 3 at 4 sa parehong panahon. 31 na suspect ang arestado.
Ang nakakatakot lang dito sa grupo nila kasi kompleto na sila ng gamit eh. Hindi lang basta gamit, ano, they have sophisticated weapons, they have luxury cars. Kaya nila ginagamit yung mga ganun sasakyan is hindi takaw ano yan, hindi kasi sitahin eh. Dahil alam mo na mamahaling sasakyan yung dadaan sa isang checkpoint, alam mo may VIP ang sakay, so hindi mo na nasisita. So yun ang alam nila kung paano gamitin yung pera at yung koneksyon para makuha nila yung mga gusto nila.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Kahit hindi naman kasali, buong araw na sumabay sa paglalayag ang dalawang barko ng China habang nagsasagawa ng Joint Maritime Patrol ang Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Saksi si June Veneracion.
Habang nakalinya at nagpapatrolya ang tatlong barko ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, dalawang barkong pandigma ng China ang naglayag sa di kalayuan. Nangyari ito habang naka-formation ang mga barko ng Pilipinas para salubungin ang mga barko ng Amerika para sa ikalawang Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea.
We follow certain policies and guidelines. We call this as the rules of engagement. So this is our Bible in ensuring that in the event of disruptive, at the same time dangerous maneuvers from any other countries, will be obliged to follow this one.
Nag-radio challenge ang BRP Ramon Alcaraz.
China Warship 174, this is Philippine Navy Warship 16. In accordance with international and Philippine national laws, you are within Philippine Exclusive Economic Zone. You are not responding. Your refusal to respond will be reported to concerned authorities. Over.
Limang beses ang radio challenge. Walang sagot mula sa Chinese warship. Halos buong araw namang hindi bumitaw sa pag-shadow ang Chinese warship 174 at 570 sa BRP Ramon Alcaraz, Gregorio del Pilar at Davao del Sur ng Philippine Navy. Pero hindi ito nakaapekto sa plano at nagpatuloy pa rin ang ikalawang Maritime Cooperative Activity o Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Nagsagawa ng communication check. Nagkaroon din ng iba't ibang formation and maneuver exercise para hasain ang interoperability ng dalawang puwersang pandagat.
The RPUS joint exercise wants to ensure seamless integration of capabilities, at the same time testing our techniques, tactics, and procedures on how to go about and address evolving threats and challenges.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Kakaltasan na ng 1% buwis sa mga online seller na sobra sa 500,000 piso ang kita kada taon. Saksi si Mariz Umali.
Bukod sa sahod ng asawang seaman, nag-online selling din si Jasmine para dagdag panggastos ng pamilya. At sa 5 taong negosyo, umaabot na raw sa mahigit kalahating milyong piso ang kita niya kada taon. Pero katumbas nito ang pagod, hirap at stress.
Hindi naman lahat kinukuha nila yung mga paninda na nalalive namin. May mga, minsan nasa scam din kami.
Ngayon daragdag pa sa alalahanin niya ang utos ng Bureau of Internal Revenue na patawan ng tax ang kita sa online selling. Kakaltasan ng mga online selling platform ng 1% ang kalahati ng kita nila sa loob ng isang taon. Bukod sa pagpapataas ng koleksyon ng gobyerno, paraan din daw ito para mapigil ang mga online scam at masigurong patas na nabubuwisan lahat ng negosyo.
Hindi ganun kalaki yung tubo. So, kaya babawasan pa nila. Kaya pwedeng panggastos na lang namin yun sa bahay.
Nababayad pa namin sa tax.
Merong tatlong pagkakataon lamang daw na pwedeng ma-exempt sa regulasyong ito ng BIR. Una, kapag ang taunang kabuoang gross remittances sa isang online seller o merchant sa nakalipas na taxable year ay hindi lalagpas sa 500,000 pesos. Pangalawa, kapag ang pinagsama-samang gross remittances sa isang online seller o merchant sa nakalipas na taxable year ay hindi lalagpas sa 500,000 pesos. At pangatlo, kung ang seller o merchant ay duly exempt o sakop ng mas mababang income tax rate alinsunod sa anumang kasalukuyang batas o kasunduan, pero dapat ay may maipakita siyang kaukulang sertipikasyon o dokumentong magpapatunay dito. Para raw masigurong mapapatupad ito sa lahat ng online seller, kakailanganin na raw nilang magrehistro muna sa BIR bago sila ma-accredit o payagang magbenta sa mga online platform. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
6 na araw bago ang Traslasyon 2024, inihahanda na rin ang pagdarausan ng pahalik sa Quirino Grandstand. Binasbasan din ang libu-libong replika ng imahen ng itim na Nazareno. Yan ang aking sinaksihan. Malafiesta na sa Quiapo Church ngayong araw sa pagbabasbas ng mga replika o imahen ng Poong Nazareno. Tinatayang nasa 700 mga sasakyan at 7,000 imahen ng Poong Nazareno ang nakilahok dito sa prosesyon na ito kung saan dumadaan sila sa harapan ng simbahan para mabasbasan yung imahen. Ilan sa mga nagsidalo dito galing pa sa mga probinsya. May nakasakay sa truck, sa tricycle, sa kariton, at may pasan-pasan ang kanilang imahen. Si Daniel, call center agent, dala pati ang mumunting imahen ng kanyang mga kapitbahay para mapabendisyonan. Kasama niya sa pamamanata ang kanyang amang si Rodolfo.
Wala pa po akong tulog, kaka-out ko lang po. Worth it naman po yung sacrifice since yun nga po, sa lahat ng blessings na natamo namin ng pamilya ko.
Ang ilan, gaya ng 11 taong gulang na si JR, may pinagdarasal.
Makapagtapos po ng pag-aaral.
Ano gusto mo bang matapos pag-aaral?
Ano po? Firefighter po.
Gabayan niya po kami ng mabuting kalusugan saka iligtas niya kami sa kapahamakan.
Good grades po and syempre yung health po ng family ko.
Para lumuwag-luwag, hindi muna pwedeng pumwesto ang mga nagtitinda sa tabi ng simbahan. Nagpaalala rin ang pamunuan ng Quiapo Church sa mga deboto. Bawal sumampa sa andas, huwag magtulakan para iwas sakitan. At kung magdadala ng bag, mas mainam na transparent para mas madali ang pag-iinspeksyon. Sa mga may karamdaman at mga bata, mag-abang na lang sa gilid ng kalsada. Kumain bago magsimula ang traslasyon. Pwedeng maghagis ng panyo para maipunas sa mahal na Poong Nazareno. At sa mga lalahok sa pasanan ng pingga at paghila sa lubid, gawin itong maayos at may pag-iingat.
Sa Quirino Grandstand kung saan isasagawa ang pahalik sa Poong Nazareno sa Sabado, nagsimula na rin ang paghahanda.
Excited tayo sa pagbabalik ng traslasyon na ito, pero huwag natin kalilimutan ang pagiging deboto ay pagiging disiplinado rin.
Sa mismong kapistahan naman sa January 9, magpapatupad ng no-fly zone. Meron ding signal jammer para sa kaligtasan ng lahat. 15,000 pulis ang ipapakalat sa Metro Manila. Paalala ng PNP,
Let's make it clear that we will avoid yung bull cap, yung umbrellas, and then bags, bawal, except for those transparent. And walang magdadala po ng mga botelya, yung mga babasagin.
tutulong din sa PNP ang Philippine Coast Guard. Ayon kay PCG Commanding General Admiral Ronnie Gil Gavan, magsasagawa ng paneling ang kanilang K9 units sa Quirino Grandstand, Jones Bridge at Quiapo Church. Magpapatrolya rin ang kanilang puwersa sa Pasig River at Manila Bay. Naka-standby din ang kanilang medical teams. Vacation mode on si Black Rider star Yassi Pressman.
Nasa Vietnam siya sa unang araw ng taon.
Sa kanyang IG post caption, sinabi ni Yassi na excited siya para sa highs and lows ng taong 2024. Kasama niya sa bakasyon si Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Dati nang inamin ni Yassi na nasa getting to know each other stage sila.
Si Harlene Budol naman, marami raw natutunan sa nakaraang taon. Kabilang ang pagkakasangkot niya sa kontrobersya kasama ang magandang dilag co-star na si Rob Gomez. Nasaktan man siya sa komento ng mga basher. Magpo-focus na lang daw siya sa mga taong nakasuporta sa kanya at gagalingan sa buhay para sa kanyang pamilya. Maaksyon ang pagbaba mula sa helicopter papunta sa dagat ng isang Coast Guard rescuer. Naatasan siya iligtas ang asong nahulog sa bangin sa Oregon sa Amerika. Isinakay niya sa basket ang aso, saka sila inangat pasakay sa chopper.
Nagkaroon pa ng group hug ang rescuer kasama ang mga may-ari nang maibalik na ang aso. Ayon sa may-ari, mabuti na ang lagay ng aso. Back-to-back ang comeback announcements ng dalawang K-pop girl groups.
Unahin natin ang Twice na maglalabas ng mini-album sa Pebrero.
Magkakahawak ang kamay ng 9 members sa teaser film para sa 13th mini-album nila na With Youth. Pero bago ang release ng mini-album, uunahing ilabas ng grupo ang single nila na I Got You.
Ngayong buwan naman, ilalabas ang digital single na No More Ma Boy ng K-pop subunit na Sistar 19. Ito ang comeback ng tandem nina Hyolyn at Bora, makalipas ang isang dekada.
Salamat sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
At sa ngalan ni Pia Arcangel, ako po si Sandra Aguinaldo para sa mas malaking bisyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging Saksi!
Saksi!